Miami Gabe Vincent tinusta ang rookie na si Cooper Flagg sa init ng kamay. Tuwang-tuwa si Luka Doncic sa ginawa niya sa Mavs. Cooper Flagg naman nagpakitang gilas din naman sa laban. Ganda ng mga highlight plays pero Rui hindi nagpahuli kaso naisahan ni Anthony Davis. Tapatan nga ng Los Angeles Lakers at ng Dallas Mavericks. Maraming out para nga sa Lakers, walang Luka, Ayton at Reaves. Samantalang ang Mavericks palalaroin ang kanilang mga star players. Well, start na agad tayo. First quarter natin, Gabe Vincent very aggressive sa umpisa at ang init ng kamay sa unang mga minuto, tatlong three-pointer agad ang ginawa dito sa Mavs defense against sa rookie nila na si Cooper Flagg. Pero si Cooper Flagg at si Anthony Davis scoring early naman para sa kanilang team. Pero grabe si Gabe Vincent at parang Miami Gabe nga dito, another three-pointer. Kaya naman tinaot pinisikal na nga siya ni Cooper Flagg kaso walang epekto, another three-pointer ang binigay sa rookie. Happy nga dito si Luka at ang Lakers team. Tapos sumubok siya ng heat check kaso na foul at itong si Gabe Vincent eighteen points in five minutes ang ginawa. Grabe mamaw nga't hiyawan ng mga fans, tinatawag na agad siyang M V P. Pero hindi nga papatalo ang Dallas dito. Si Cooper Flagg, two-hand monster dunk ang ginawa pagpasok ni D'Lo and one layup ang tulong niya. At big run nga ang pinakawalan dito ng Mavericks dito sa sumunod na ating mga minuto para nga dumikit at sumagot dito sa hot start ni Gabe Vincent. At sa panguna nga rin yan ni Cooper Flagg na nagtala ng seven points sa first quarter, thirty-six to thirty-two kalamangan ng Lakers. Second quarter natin, Cooper Flagg scores again for his team at nagtuloy-tuloy na nga ang run nila dito. Pero si Vando sumagot ng kanyang sariling five zero run to keep their lead. Tapos great defense pa on the other end. Nagka three-pointer tuloy itong si Rui Hachimura na naging mitya ng pag-init niya rin sa opensa. Umabot na siya sa eleven points at nagka fourteen point lead ng Lakers after ng twelve zero run nila. Timeout dyan muli ang team ng Dallas Mavericks. At naging back and forth na nga ang ating laban dito sa ending minutes ng ating second quarter. Si Gabe Vincent na nga ang focus ng Mavs defense pero nakascore pa naman siya at nakapag-playmake. Kaya naman ang Lakers nananatiling lamang after two quarters, sixty-six to fifty-three, thirteen point lead. Sa ating third quarter, Rui Hachimura puts the move on Anthony Davis. Easy two points nga yan, ganun din si Nate Williams, grabbing fake. Easy two points again for the Lakers. Pero ang Mavs answering na kahit papano. Tig isang three-pointer si Klay at si Washington. Kaya naman close game na tayo at napa-timeout na nga dyan si Coach Redick. Sa buong third quarter natin ay medyo kumalma na nga ang opensa netong team ng Lakers. Kaya naman unti-unti nang nakalapit itong ang Dallas Mavericks sa laban. Great block pa ni A D kay Rui. Nagtawa na sila pagtapos niyan. At naging close game na nga lang tayo hanggang sa pagtatapos ng ating third quarter, eighty-six to eighty-four na lamang ang kalamangan dito ng Lakers. At sa ating fourth and final quarter, quick seven oh run ang ginawa ng Mavs. Gulat si Coach Redick dyan, napa-timeout agad sa early minutes natin. Sumubok pa naman ang team ng Lakers na sumagot, pero dito lang ang team ng Dallas Mavericks ang nagkontrol ng laban kasabay na nagpagpapahinga ng mga star players from both teams ng mga starters. Pinalaro nga ang kanilang mga second and third stringers on the bench.